Kabayan, ako hinaan din sa Manila Film Center. Alam nyo bagang itong building na ito ay makasaysayan? Ito ho yung pinagawa ni Madam Imelda nung araw. Ito hong building na ito, nung pinapagawa daw ho, ay gumuho dahil pinagmamadali ho ni Imelda. Kaya ang nangyari ho, nung gumuho siya, ay marami daw ho mga nasawi na mga manggagawa. At hanggang sa ngayon ho, ay hindi pa ho nare-resolve ang kaso. Tingnan nyo, kabayan, ha. Lalapitan natin itong porsyon ng building ng Manila Film Center. Ito ho. Yan ho yung Manila Film Center na gumuho. Ngayon ho, makikita natin dito, tabi-tabi po nuno. Makikita ho natin dito sa porsyon na ito, ay ito ho ay lumubog. Yan ho, oh. Tabi-tabi po nuno ha, at baka tayo kung mapaano din eh. Ari ho ay ano pinapagawa daw ni Imelda Marcos, ay ito'y pinagmamadali ho. Kaya ang nangyari niyan, sa pagmamadali, ayun, biglang gumuho dahil yun nga, sa pagmamadali na gawin yung building ay gumuho ito. At ang bali-balita ho, ito ay nasa history ho ha. Ang bali-balita ho ay talaga daw hong marami hong natabo ng mga manggagawa dito sa ilalim. Ito ho ay dito sa may area ng PICC. Yan. Ito ho yung Manila Film Center na talaga hong pinagawa ni Imelda Marcos nung araw.